Dating student, ngayon full-time sa digital biz.
Hello everyone! By the way, I'm Sammy Dizon, a former civil engineering student at anak ng OFW. Ngayon, full-time na ginagawa yung digital biz.
Yun. So, Sammy, bakit ka nag-join sa digital biz?
Ayan, na-realize ko lang din na hindi habang buhay malakas yung parents ko kasi OFW yung parents ko. That time, sabi ko lang sa sarili ko, kung mas maaga lang din ako na makatulong, so magdidiskarte ako at gagawan ko siya ng paraan para syempre mas maging magaan na din sa family ko na meron na din akong sariling kinikita ay nakapag-provide na din.
Yun. So, Sammy, ano na yung mga naging results mo dito sa digital business?
And so right now, yung naging results ko naman dito is nakapag-travel na din tayo local, Boracay, Cebu, La Union, at madami pang iba. And nahit ko na din po dito yung first million sa negosyo natin. And at the same time, nakapag-upgrade na din ng mga gadgets na dati pinangarap ko lang din naman.
Yun. So, Sammy, ano naman yung message mo sa lahat ng nanonood ng video na to?
And sa lahat ng nakakapanood nitong video na to, kung isa ka man OFW, anak ng OFW, empleyado, kung ano pa man yung background mo, baka ito na yung sign na pwede rin magpabago ng buhay mo at buhay ng family mo. Sa isang desisyon lang, pwede rin na mas makatulong ka sa madaming tao and sa'yo na din mismo.
Yun. So, see you sa Digital Biz! See you!